Ito po ay kuha sa isang C C T V sa isang barangay na kung saan ay may pulis na rumoronda. Ito po ay gabi-gabing ginagawa ng mga pulis ang pagronda sa bawat barangay hall upang i-check ang seguridad ng bawat barangay. Sa pagbaba ng mga pulis ay ang pagsalubong naman ng isang duty na kung saan bigla na lang siyang bumulagta. Yes, mga idol, bigla po siyang bumulagta nang hindi man lang alam ang naging dahilan. Bag! Yan po ang kanyang pagbulagta. Malaking tanong ay kung paano at bakit nangyari sa kanya to at makikita sa video na wala naman pong siyang kasama. Walang nagtulak. At yan po makikita nyo at pumasok ang isang pulis upang i-check kung may kasama siya. Ngunit napag-alaman po natin na wala po siyang kasama sa barangay hall. Makikita nyo pong isang pulis ay ina-assist siya, hinuhugasan po siya, hinuhugasan po ang kanyang mga dugo sapagkat sa panahong yan ay di, may tama na ang kanyang ulo at dumudugo na po. At sa kanyang pagkatapos na paglinis ng kanyang muka, mapapansin dyan mga kaibigan, ay bigla na lang po siya ulit na matutumba. Tingnan niyo po mga kaibigan, bigla siyang matutumba dyan at sasaluhin ng pulis. Op, yan na po. Kaya dali-dali pong umaksyon agad ang mga pulis na on duty na kung saan ay kinarga po nila ito sa kanilang sasakyan. Dali-dali po, agresibo, mabilis na gumalaw ang ating mga kapulisan upang dalhin sa pinakamalapit na pagamutan ang nasabing on duty na kagawad. Kung titingnan niyo po mga kaibigan, ang mabilis sa pag-aksyon nila at dediretso na sila upang, pag, upang ipagamot ang nasabing on duty na kagawad. Kababalaghan ba ang nangyari? Yan ang malaking tanong na